Side lang. Oh, sakto pa yan. Sakto pa yata sa gitna yung ano. Center stand.
Ako muna sa taas. Huwag na kayo magtali sa ano. Malayo.
Wala kayo sa expressway magtali.
Sasabay ba yung ano? Sasabay?
Eto, oh, na ano na namin, na naitali na, i-deliver na sa Santo Tomas, Batangas. Pare ko, oh. Kamay, kamay, pare. <laughs> Yan, magde-deliver na kami. Ito, di-deliver na natin Santo Tomas, Batangas. Ano pangalan nito, Ma'am Lani?
Or, ano ba papadeliver?
Ay, hindi, I mean yung unit.
Si Robotic Warrior.
Robotic Warrior, ma'am, no? Sa Santo Tomas, Batangas.
Opo. Santo Tomas, Batangas.
Ayan, i-deliver natin to, no? Ayun, ito, isa sa mabilis sa kanila to. Ayan. Ito, mag-update tayo sa Aikos Bike Shop. Ang mag-aasikaso sa atin, si Ma'am.
Hi po, welcome sa Aikos Bike Shop.
Ayan, si Ma'am Milani. Ma'am Milani, magkano po yung ganito at sino to?
Ito, Sir Edwin, si Mio Fino Inspired. Ito yung naka, 60 volts, 20 ampere, tapos 1,500 watts na yung kanyang motor. Ito, maganda to, perfect to sa mga babae, hindi magsimula pa lang sa pagmumotor. Ayan.
Ayun, kala ko magsimula pala sa relasyon. <laughs> Ayan.
Perfect na perfect yan kasi, Mio Fino inspired.
Ayan, para din pala talagang totoong motor, no? Magkano ganito, Ma'am Lani?
26,000, Sir Edwin.
26,000. Ito, ma'am, sino naman to?
Ayan din si Mio Fino inspired. Yan po yung mga color niya.
Ah, kulay niya, kulay gray.
Gray, white, red, at saka red.
Ito, may kombinasyon.
Opo, two color niya.
Ayan. Balita ko, ma'am, marami pa sa loob.
Opo, Sir Edwin, pasok.
Pwede ba natin pasukin?
Ito naman si Robotic Warrior. Ito yung top of the line natin, natin.
Robotic Warrior. Ito yung maraming bumibili, ma'am, no?
Opo, mabenta sa atin to.
Kasi mataas ang wattage nito.
Naka 2,000 watts motor na po yan.
Ayan.
Tapos, disc brake na harap at likod. Naka 60 volts, 20 ampere na yan.
Ayan. Tapos meron pang mga bakal sa gilid para pang protection, no?
Para safe.
Meron na ring top box.
Top box.
Ayan. Magkano ganito, ma'am?
Ito, Sir Edwin, binibenta ng 30,000.
30,000 lang.
30,000.
Ma'am, ito ba yung i-deliver namin ngayon?
Ayan, sir, papuntang Batangas.
Santo Tomas, Batangas.
Santo Tomas, Batangas.
Ayan. Kasama ang inyong lingkod mag-deliver.
Eto, ma'am, sino to mga to?
Ito naman to, Sir Edwin, yung mga 3 wheels natin, yung mga hindi marunong mag-balance, at saka perfect sa mga
Kala ko yung di marunong magmahal. <laughs>
yan, perfect sa mga senior, PWD, ayan.
Ayan, magkano ganyan?
Ito, Sir Edwin, 35,000.
35,000. Ito, 32,000.
Ito naman, 32,000. Ayan, 3 wheels.
3 wheels yan ha. Puro, ayan, no, tignan nyo sa likod. Yung mga hindi marunong magbalanse, no? Ayan. Ito rin yan, ibang kulay lang.
Opo.
Ayan. Tapos may mga bikes din sila, price start at 4,000 lang.
4,000.
Sa pambata, 2,500.
2,500.
Ayan. So, ito tayo, ma'am.
Ito naman si ating 3 wheels, si Venus.
Venus.
Venus version 3 na naka-solar na yan.
Ah, solar na siya. Ang ganda, oh. Ayan, yung mga naghahanap ng solar para tipid, no? Saka, ang kagandahan nito, ma'am, no? Habang nagda-drive ka, nagkakarga.
Nagcha-charge.
So, ano, bali, saan nakakonect si solar? Anong kaya niya paandarin?
Kaya niya sa mga accessories, yan, tulad ng mga pa-mini fan, ito mga driving light, tsaka yung automatic wiper.
Ayan. Magkano ganito, ma'am?
Ayan, sir, 48,500 with freebies, mountain bike, and cellphone.
Wow, mountain bike. Cellphone pa. Wow, iba talaga sa Aikos, ha? Pa, ma'am, sino naman to?
Ito naman si Silo natin na 4 wheels, side steering wheel.
Naku, Silo, marami ding delivery nito.
Naka 60 volts, 25 ampere, 2,000 watts motor na yan.
2,000 watts, ayan. Magkano ganito?
Ito sir, 70,000 with free 2 wheels electric bike.
Ayan, 70,000, may libre ka pang 2 wheels e-bike.
Hey!
Ayan. Tapos ito, ma'am, sino to? Magkano to?
Ito naman si Voltron, 65,000.
Voltron. 65,000 yan. Ayan. Ilang watts yan, ma'am?
Ito naman 60 volts, 20 ampere, 800 watts motor.
Okay, ito.
65,000.
Ilang watts?
1,000 watts motor, 60 volts, 20 ampere.
Ayan, meron pa ba, ma'am?
Ito sir, si ating Ferro version 2 na naka 2 in 1.
Ayan, pero tingin ko maganda.
Maganda sir kasi naka solar na siya.
<laughs> Ah, solar pa siya.
Tapos 4 to 6 seater na rin yan.
Ayan, 46 seaters.
4 to 6 seater kasi ito nagiging ano to sir.
Ayan.
Nagiging 6 seater siya dahil dito, ayan.
Ah, ayun. Ang galing, no?
Pero kung ayaw nyo ng mas may sakay na masyado,
Ayan, titiklop na rin pala. Magkano ganito, ma'am?
85,000 po.
85, oh. Ayan. Si eto, ma'am. Sino to?
And then sir, si Ferro din po yan, 2 color, opo.
Iba lang kulay, white. Eto, green.
Green, ayan naman yung 63,000, 2 wheels.
63,000.
May free 2 wheels electric bike.
3 2 wheels. Ayan, marami rin sila accessories, no? Ayan, pambata. Oh, ayan, ma'am. Imbitahin mo na sila dito sa Aikos Bike Shop.
Ayan po, kaya kayo kung gusto nyo magpa-deliver, order na po kayo. Nagde-deliver kami Luzon, Visayas at Mindanao. Nag-accept din tayo COD sa Balap nearby area. Or visit po kayo sa 322 C. Dayao Street, Balut, Tondo, Manila. Ayan po. Thank you po.
Thank you, ma'am.
Ito si ma'am, oh, saka si sir, naka-avail dito sa Aikos Bike Shop. Ayan, ma'am sir, alin po ba yung nabili nyo? Ito po ba?
E-bike yan, two wheels lang.
Two wheels. Ayan, taga saan pa po kayo?
Diyan lang po sa permanent.
Ah, ang layo ah, sa kabilang kanto. Ayan, bakit po e-bike binili nyo?
Pang service lang po ng mga bata.
Ah, pan-service ng mga bata. Tipid ba ang e-bike?
Opo, syempre, charge lang. Tsaka madali lang gaano kayang gamitin ng babae. Simple lang.
Ah, hindi na kailangan na makambyo-kambyo, no?
Di mabigat.
Ayan, kumusta naman presyo dito sa Aikos, ma'am, sir?
Okay naman. Pamura naman talaga.
Alright, ayan. Thank you, sir. Thank you po. Ayan, baka po may shoutout kayo.
Wala akong shout out.
Ayan, shoutout niyo anak niyo. <laughs> Thank you, ma'am, sir. Thank you po.
In 600 meters, turn right onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Ayan, naghihintay na si madam. Yung ating dideliveran. Ayan, si Robotic. Dito sa Santo Tomas, Batangas. Ayan. Ito yung nakabili si Sir Marvin. No?
Hello po.
Ayan, Sir Marvin. Ayan, kamusta? Sir, bakit e-bike ang napili mo?
Okay lang po. Para tipid din sa ano, gasolina.
Tipid sa gasolina, no?
Opo.
Saka, ano, basta mag-iingat lang, no? Oh, hello! <laughs> Ay, si Madam, oh. Hello po. Ayan, bababa na natin yung in-order ni Sir. Sir, baka may shout out ka.
Wala.
Kay Ma'am Aiko.
Shout out na lang sa chapter namin, Tau Gamma Phi. Santo Tomas Barangay.
Ayan, ayun, sa Tau Gamma Phi. Ayan, shout out sa Tau Gamma Phi. Anong chapter po?
Barangay 3, Santo Tomas.
Ayan, thank you, thank you. Yan, binabaklas na ni Sir Jun.
Pataas kayo nito. Bahay ko ng bahay.
Dito na kami sa Santo Tomas, Batangas.
Madami sa
Oh. Ang hangin, sarap naman dito. Dito na lang kaya tayo tumira. Ayan. <laughs> Ayan, tinetesting na ni Sir yung kanyang unit na nabili sa Aikos Bike Shop. No? Ayan, si Robotic. Ayan, tipid sa gasolina. Ito si Madam, oh. Ayan. Ayan, oh, na-testing na ni Sir si Robotic. Sir, ano masasabi mo sa takbo?
Satisfied po.
Satisfied, ayan. Hindi mo ngiti ni Sir, ngiting tagumpay, oh. <laughs> Ayan, si Robotic, ito sa isa sa nire-review natin sa Aikos Bike Shop. Ayan, Santo Tomas, Batangas. Ayan. Shout out mo sa mga taga Santo Tomas, Batangas.
Shout out sa mga taga Santo Tomas.
Ayan.
Mag-e-bike na rin kayo. Para tipid sa gasolina.
<laughs> Tipid sa gasolina. Oh, ikaw, shout out. Pagkaklase mo. Ha? Kayo, kaway. Oh, mahihain po kayo, ha? <laughs> Ay, nandun kay, ano.
May side mirror po pala yan.
Ay, oo nga, no. Teka, tanong natin, tawagan natin. Dapat may side mirror to.
Oh, na-chat nga mo po yan.
Baka nandito kaya, tignan nyo.
Ayan, practicein nyo lang na practicein, sir, ha? Ayan, para at least kung may issue man, maitawag natin. Pero bago naman umalis doon, chinek na po ng gusto to.
Edwin.
Hello, Edwin TV. Hello. <laughs> Ah, sige. Saka sa FB page, ha. Ayan, sir, yan yung side mirror niya. Ayan. Tapos ito naman po yung charger. Tapos ito po, pag gusto niyo isapin dito. Yan.
Tabi, tabi.
Dito, yan.
Sapin nyo na nga po.
Ayan, pwede na yan, no? Para hindi madumi yan. Ayan.
So, excited din si Kinkin.
Ayan, no?
Sasakay dyan.
Ito, reverse. Pag gusto mo umatras. Dahan-dahan lagi control mo to, sir, ha? Malakas <laughs> umatak yan.
Lakas na, nadamba eh.
<laughs> Dumadamba.
Baka mapag-angkas ko sa'yo tumalsik ako.
<laughs> Basta control lang. Tapos ito po, hazard. Ito, left and right, busina, headlight, rim light. Ayan. Ganun din to. Ayan. Kompleto na to. May mga sabitan, sir, oh, gulay board. Ayan, oh. Kakain na kami ni pare, oh. Napagod kami mag-deliver ng e-bike, oh. Siyempre, hindi ka aalis sa Batangas na hindi kumakain ng lomi. Ayan, oh, overload. Super special. Ayan, sir, shout out. Ayan, may-ari, sir, oh. Sarap, marami. Ayan.
Yung kusinero ko,
Ay, ganun.
Di ko lubos akalain na
Bakit? Makakain na kayo dito ba?
Hindi pa, ngayon pa lang po.
mapupunta tayo sa
Ayan. Sir, imbitahin mo sila rito.
Kakain na kayo dito.
pangarap na binubulong ko lang dati.
Rapis Lomiao, Santo Tomas.
Okay, ayan.
Sana kahit papaano maraos pa natin, pero nandito na tayo, parang naninibago.
Rapis.
Ang dami nang nagbago, may sasakyan na tayo.
Ano? Pare, oh. Sarap na sarap.
Tapos na siyang mag-aral, may engineer pa tayo. Susunod, makalawa may apo na tayo. Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon. At sana bukas.